Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Konfirmado nga ba sila kung sino-sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na kung sino nga ba ang magiging officially candidates natin dito sa Miss Universe Philippines. After, syempre natin makita ang performance na ipinakita naman ni Michelle Dee sa Miss Universe, nakakaibang performance level, eh syempre naghahanap tayo ng kasintulad din ni Michelle Dee na talagang kayang makipagsabayan sa lahat ng kandidata. At syempre, ganun ka-strong, di ba? So, yon. Kasi after nung twenty twenty-two na may El Tocuyo tayo, lahat tayo na trauma doon eh, na parang ano ba, na El Tocuyo tayo bigla. So, syempre nag-iingat tayo. Kaya nung si Michelle Dee na yung inilaban natin sa Miss Universe, talaga naman, oh my God, to the highest level naman ang iginawa at ipinakitang performance ni Michelle Dee dito sa Miss Universe. And then, of course, ngayon twenty twenty-four, nasa Mexico na naman gagawin ang Miss Universe. Ay medyo kailangan talaga natin maghanap ng kandidata na sasabay sa laro ng mga Latina sa susunod na taon, di ba? So ngayon nga ang Miss Venezuela, meron na silang bagong kandidata na talaga naman masasabi ko, oh my God ha, ang kandidata nila ngayong taon ay very strong candidates para sa November sa Mexico. Kumbaga parang masasabi ko kung na nakaraan taon naka-top ten sila, ngayon mukhang papalo to sa top five. At hindi lang siya basta-basta kandidata kasi isa siyang mother. Katulad ng Colombia no nakaraan taon na sumugal na rin ng Venezuela na sige, try natin na mother naman ang ipadala natin sa Miss Universe, o di ba? At in fairness naman sa kandidata nila, hindi naman halatang mother na. Kumbaga talagang masasabi ko mukhang may ibubuga talaga sa laban ng Miss Universe sa susunod na taon. Pero syempre, mahaba-haba pa yung preparasyon niya. Tingnan natin kung ano ang ipapakita nga nito ni Elena Marquez sa competition ng Miss Universe. So medyo exciting at interesting tong babaeng to kasi ang ganda yung pagka-fresh overload niya. Talaga naman masasabi mong may aura ang girls. Pero syempre, tingnan natin kung kaya ng Venezuela na masungkit talaga ang corona ng Miss Universe. So, isang malaking laro to para sa mundo ng pageantry, di ba? Si Miss Venezuela, alam naman natin na talagang matitindihan sila. And then, syempre, ngayon twenty twenty-four, naghahanap na rin ang Pilipinas kung sino nga ba ang magiging officially candidates nila para sa Miss Universe Philippines. Kasi balita nga na ang Miss Universe Philippines ay magi-start na next month. O, di ba? So, end of the month ng January. So, syempre, ngayon pa lang talaga may mga pangalan na na matutunog na naku, mukhang sasali si ganito, mukhang magiging officially candidate si ganito. Pero syempre, tignan natin kung sino nga ba itong mga kandidatang to na nag-iingay sa social media na sinasabi nga daw na sila nga daw ay isang officially candidate sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-four. Ako kasi para sa akin, hanggat hindi ko pa sila nakikita sa officially na kandidata, talaga na nirelease ng Miss Universe Philippines, hindi ko masasabi na ay nako, sure na sure na sila, <laughs> di ba? Kasi hindi natin alam, maingay lang yung iba nagsasabi na, oh sige, sasali ako dyan. Katulad na lang halimbawa, Maureen Montagne, di ba? Tinanong siya sa kanyang interview kung sasali ba siya sa Miss Universe Philippines. Ang sagot niya, kinukonsider niya. And then yes, willing naman daw siyang sumali sa Miss Universe Philippines. Pero hindi natin alam kung ngayon taon nga ba to. Kasi kung iisipin mo, si Maureen Montagne galing na to sa Miss U S A eh, na naging official candidate siya doon, di ba? And then, lumaban siya ng Miss World Philippines. And then, lumaban siya ng Binibining Pilipinas. Eh, ngayon, baka gusto niya rin itry ang Miss Universe. Ako kay Maureen Montagne, medyo parang ano, yung siguro gusto ko ng bagong transformation sa kanya kung sakaling sasali siya. But I love kasi yung confident niya talagang nandoon. But kung sakasakaling siya ang mag-isa sa mga magiging official candidates ng Miss Universe Philippines, nako, mukhang matindi ang labanan talaga at magiging matindi ang bardagulan ng Miss Universe Philippines. Lalo na ngayon, napapabalita na si Kathleen Paton ay isa sa mga magiging official candidates dito sa Miss Universe Philippines. Talaga namang bokal na bokal itong si Kathleen Paton. Mula nung nakaraang taon na sinasabi niya, yes, naghahanda siya para sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. So medyo nakakatakot lang kasi syempre hindi naman natin alam kung sino talaga yung makakatapat niya. Pero kung beauty ni Kathleen Paton ang pag-uusapan, gusto ko siyang manalo para ilaro natin do sa Mexico, sa Miss Universe, di ba? Kasi kung titignan mo yung beauty ni Kathleen Paton, talagang pak na pak eh, Australian beauty pa. And then yung kanyang communication skills, panalo din.
Ang kulang lang talaga kay Kathleen Paton para sa akin yung height niya. Pero kung yung height ay nadadala ng ganda, eh panalong-panalo to si Kathleen Paton kasi face value, yes, sobrang winner. Kasi katulad siya na maile-level ko katulad kay Olivia Culpo, Demily Peters, na yung alam mo yun, yung may ibubuga talaga yung beauty, na hindi lang siya basta-basta kandidata na, na magaling. Kumbaga, angelic face, yes, nandoon, di ba? Kaya ako, go ako dyan kay Kathleen Paton. So, kung magiging officially candidate siya dito, isang magandang laro para sa Miss Universe ang magkaroon tayo ng kandidata ngayon taon na to na katulad ni Kathleen Paton sa Miss Universe Philippines. And let's see kung siya nga ay magiging officially candidates ngayon taon na to. And then, isa din sa mga matutunog na pinag-uusapan, si Stacey Gabriel. Yes! Si Stacey kasi, uh, nung nakaraang taon pa siya naging vocal, yung nagputong ng corona, yung mga kapwa niya queen sa Binibining Pilipinas. Isa siya sa mga first, uh, second runner-up sa Binibining Pilipinas. And then, sinabi naman niya talaga na sasali siya sa Miss Universe Philippines. Kasi sabi niya, kung pupunta ako sa Universe, I need your support, guys. <laughs> So, di ba? So, ngayon, hindi ko lang alam kung ipupush ba to ni Stacey kasi nung nakaraan taon pa siya nagsasabi. Actually, hindi nang nakaraan taon. This year din talaga, vocal na siya na sinasabi niya na abangan siya sa Miss Universe Philippines. Ako naman kay Stacey, kung talino ang pag-uusapan, talagang yes, agree ako na magaling to pagdating sa kudaan, magaling din to pagdating sa rampahan. So, iba din yung performance level niya talaga. Nung sa Binibining Pilipinas yung lumaban siya, talagang masasabi ko si Stacey, isa siya sa mga naging paborito kong kandidata. Kasi yung ino-offer na ganda, yung ino-offer na confident, pwedeng pwede sa Miss Universe. Kaya lang, syempre, hindi ko alam kung ano yung larong gagawin niya kapag naging official candidate siya dito sa Miss Universe. Medyo mahihirapan siya kasi lalo na kung nandiyan sila Kathleen Paton, andiyan dyan sila Maureen Montagne. So, dapat talaga well-prepared siya. Yung tipong akala mo lumalaban na siya ng Miss Universe. <laughs> So, di ba? So, yun. Pero, inaabangan ko siya at isa siya sa mga gusto kong suportahan kung sakasakaling magiging official candidate siya dito sa Miss Universe, si Stacey Gabriel. O, di ba? Uy, iba din yung beauty niya, saka iba din yung talino niya. <laughs> At eto pa, isa din sa mga matutunog talaga na maingay na sinabi nga mukhang magbabalik na talaga to sa Miss Universe Philippines. Inaabangan to kasi noong twenty twenty naging first runner-up siya. And then ngayon, mukhang nagtatangka na talaga si Bella Ismael na maging isang official candidates dito sa Miss Universe Philippines. Oh my God, isa to sa mga hinihintay ko din sa totoo lang. Sobrang tagal ko din tong hinihintay kasi yung performance niya noong twenty twenty, talagang sabi ko, pak, ang galing.
Hindi ko nga alam kung bakit first runner-up lang siya. <laughs> Pero kasi kung performance level talaga wala akong masasabi. Panalo talaga ang galawan ni Bella Ismael sa competition noong nakaraang lumaban siya. Ang linis ng performance, plakado yung mga ipinakita niya, makinarya. Talaga namang masasabi ko, iba ang isang Bella Ismael. So syempre, isa to sa mga hinihintay natin kasi syempre, di ba, pamangkin to ng ating Miss Universe na si Margie Moran. And then of course, ako, para sa akin ha, kung nagpadala tayo ng anak ng Miss International, bakit hindi tayo magpadala ng pamangkin naman ng Miss Universe, o, di ba? So ako, excited ako para kay Bella Ismael and gusto ko siya, gusto ko siyang makita sa entablado ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Hindi ko lang alam kung ipupush to ng ng team niya o ipupush ba talaga na sumali ito si, B- si Bella Ismael. Lalo na kasi ngayon madami talagang malalakas at matutunog na sasali daw dito sa Miss Universe Philippines. So kung nandiyan dyan si Maureen Mountain, alam naman natin si Maureen Mountain, Diyos ko, lagi nandiyan dyan yan sa kampo ng Miss Universe Philippines, di ba? Parang feeling ko, hmm, akala ko nga lalaban siya noon sa Miss Philippines eh. And then, of course, Kathleen Paton na yung ganda, sobrang panalo, napaka-angelic face. And then, hindi ko lang alam kung susugal etong si Bella na makipagsabayan. Pero alam nyo guys, sa totoo lang, kung sasali si Bella, gusto ko siya. Gusto ko siyang makipaglaro dito sa Miss Universe Philippines kasi parang feeling ko, pwede mo tong ipadala sa Mexico para makipagsabayan sa mga kandidata doon. And then, parang feeling ko, iba din kung paano to maghanda. Iba din yung performance na ibibigay niya. Ang lakas din nito, maka, maka ano eh, maka aura, di ba? So, parang feeling ko, yes, pwedeng pwede. So, tignan natin kung magiging official candidates nga ba si Bella Ismael. And then, of course, Ahtisa Manalo. Mm-hmm, nako. Si Ahtisa Manalo, isa talaga siya sa kumpirmado na sasali ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. Si Ahtisa, sobrang tagal na yung hinintay ng mga tao. Sobrang, alam mo yon, since twenty twenty, twenty twenty-one, twenty twenty-two, and then finally, eto na. Mukhang wala nang urungan talaga ang isang Ahtisa Manalo sa kanyang laban dito sa Miss Universe Philippines dahil kumpirmadong kumpirmado na isa siya talaga sa magiging official candidates ng Miss Universe Philippines sa twenty twenty-four. At hindi lang sa Pilipinas napapabalita to, napapabalita na rin talaga sa ibang bansa. So ako, para sa akin, kung ang ingay ni Ahtisa Manalo ay talaga namang hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo, I think Ahtisa Manalo is one of the best na pwede mong padala sa Miss Universe Mexico. Bakit? Marami nakakakilala kay Ahtisa Manalo. Kung sa Indonesia nga eh, pinag-uusapan na si Ahtisa Manalo na dating first runner-up sa Miss International, join daw sa Miss Universe Philippines. O, di ba? Kahit dito sa Thailand, ganun din ang eksena. At hindi lang dito, kahit sa mga Latinas country, sinasabi talaga nila, nako, mukhang sasalang na sa Miss Universe Philippines si Ahtisa Manalo, ang first runner-up sa Miss International noong twenty eighteen. You can imagine kung ano ang ingay pa lang ni Ahtisa Manalo. Hindi pa man siya talaga na i-announce na officially candidates, pero yung ingay, yung impact ng tao, ando doon at inaabangan siya. So, ibig sabihin, magandang sign to kung si Ahtisa Manalo ang isa sa magiging officially candidates at kung isa siya sa mga mananalo bilang Miss Universe Philippines, di ba? Kasi kung dito pa lang, napag-uusapan na siya and then napag-uusapan siya ng mundo, eh di bongga yan kung ipapadala mo yan sa Miss Universe kasi mas aabangan, mas, alam mo yon, na titignan kung ano ang capacity level niya talaga. And then, eto naman si Ahtisa Manalo, mas magpupursige kasi mas napag-uusapan siya. So, bongga yon. Ako mas gusto ko yung ganyan eh. Magpadala ang Pilipinas ng katulad ni Ahtisa Manalo kasi parang una, kilala si Ahtisa Manalo na first runner-up sa Miss International. So, malaking impact yon para sa, sa mga, alam mo yon, sa mga followers ng pageantry. And then, kaabang-abang. Kung publicity ang pag-uusapan, mas mapapublish siya ng todo-todo kasi meron na siyang napatunayan sa international pageant. Either Kathleen Paton, ganun din, di ba? Either Maureen Montagne, talagang masasabi ko, oy, maganda to. Eh kung si Bella Ismael naman, syempre, mapag-uusapan siya na anak siya o pamangkin siya ng isang Miss Universe. So medyo parang hindi pa ganun ka-ingay kumpara mo kay Kathleen Paton na kilala na Miss Eco Inter- uh, International Queen, and then kay Maureen Montagne na kilala ng isang beauty queen title holder plus galing pa sa Miss U S A, and then kung si Ahtisa Manalo, eh kilala na parang first runner-up. So medyo talagang mahihirapan ng mga baguhan dito kung sakasakaling sila yung mga nabanggit natin ay magiging officially candidates. Kasi importante din talaga yung publicity ng isang kandidata eh. Katulad ng kay Michelle Dee, kilala siya bilang anak ng isang Miss International na si Miss Melanie Marquez. So iba yung impact ng kandidata. Mas nagkakaroon ng opportunity na abangan talaga sa Miss Universe, di ba? So yon. So kayo guys, tingin ba ninyo kung paano kung silang lahat ay magtapat dito sa Miss Universe? Sino ba ang titingin mo na dapat manalo sa kanila? At sino ang sosuportahan mo? Si Ahtisa Manalo, Kathleen Paton, um, ano ba to? Si Bella Ismael, Stacey Gabriel, or Kaka, uh, si Maureen Montagne. So, sino sa kanila ang tingin mo na dapat natin ipadala sa Mexico para sa Miss Universe twenty twenty-four? So, guys, anong tingin mo? Kung silang magtatapat, sino ang manok mo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. Sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.